Wala ron? Oh. <laughs> Ubos na. Good morning, everyone. Once again, nandito na naman tayo sa ating paglalako ng ating panindang puto. Ang aking pasan ay nakalagay sa icebox ang ating puto at ang dala ko naman na nakalagay sa plastic ay payong na sira. Babalik ko to sa may-ari kasi wala na akong panahon sa pag-ayos ng payong. I am too busy. Ano tayo? Puto tayo! Busy-busy na ako sa aking ginagawa. Halos wala na akong panahon sa pag-ayos ng mga payong na sira. Kasi napakabagal ko mag-ayos ng payong. Kaya babalik ko na to sa may-ari. Dito sa paglalako ng puto, kulang pa ang aking panahon sa pagluluto ng puto at pag-asikaso ng aking apo. Ito ang aking unang first customer, si Tay Oking. Ayan, si Jojo, ang kaibigan kong si Jojo. Nilibre siya ni Tay Oking. Yan. 100 ang una kong benta ngayon. Dadaan na naman tayo rito sa nursery. Nursery area. Capinro section ng Eco Park. Puto, puto, ano? Bibili kayo? Bawal? Diretso tayo. Kailangan natin magmadali kasi may iba pa tayong transaksyon. May sasamahan pa tayong kapatid na kukuha ng indigency para sa kanyang medical assistance. Medical Assistance Fund. Muli, dadaan na naman tayo rito sa bahay ng mga ate. Ang bahay ng mga ate. Ayan. Papunta rito sa... Good morning, good morning. As usual, nandito naman ang ating puto.
Ay, puto. Kis-a man nag-order sa amon, pila kami
gapamati. Hindi tanda order ninyo, ako ito mag-order.
Pila kami gapamati.
Amo gani, di, ah. Ay, gabidyo ka?
Ay, hindi, anay nang pa-channel, nang pa-channel.
Diretso na tayo sa ating pinakadestinasyon, ang Aganan. Puto dyan, mga suki, puto! Puto sa wala pa nakapamahaw. Puto, pare sa kape, tsokolate at Milo, at iba pa. Ha?
Anong tayo ko? Oh, be? Wow, ito si Wendell Ramos, ang tagaayos ng mga motorsiklo. Kaya sa sino man gustong magpaayos ng mga motorsiklo, no, pumunta lang kayo rito sa shop ni Wendell Ramos. Wendell Ramos ba? Mayo pala. Okay. Ang dami niyang inaayos, oh. Wow. Magaling tagaayos ng ano to, mga makina ng motor. May papatahi daw siya.
Hi, vlog.
Pwede pa ba yan?
Puta, original to.
Be, original? Tingnan natin kung kaya ba.
Ah, umok na.